What is up sa inyo mga boss Lods? In today's vlog mga boss, nakabili tayo ng dalawang helmet. <laughs> So, ito makita nyo itong dalawang helmet na to ay isa para sa akin, itong malaking size, syempre double XL. Then, itong isa is large para sa asawa ko. So, yun mga lods, ang model ng nabili nating helmet ay ito yung ano isang nabili ko? Falcon. Itong malaki is Falcon. Nabili ko Falcon. Ayan. Ito dito siya. Ayan. Yan nabili natin. Falcon. Ayan mga lods. Yung dating presyo na ito mga lods is 3.7. Ayan. 3.7 to mga lods. Then makikita nyo ngayon sa Shopee. Alam ko parang nag-sale na rin ulit kagad sila. So kaya nakuha ko to ng 258 something lang dahil meron tayong sulit. Ano yan? May tatawag ng sulit sweldo yata. Budget parang ganun. Na makakamenos ka ng ano, almost 1.3. Voucher kung tawagin. So itong double XL, ito yung Falcon. Ito, yan. Lagay ko na lang dyan sa description sa baba yung ano, yung model nito, yan. Gille Helmet 883 Falcon plain color white. Yan. Siguro yung box na pinang-deliver nila ay wala na silang stock. So ito yung ginamit nila. So ano na lang dyan. Papakita ko rin naman yung itsura ng helmet natin. Then ito naman yung isa. Ito yung parang isa. Wait lang nak. Wait lang nak. Itong isa naman is GTS V1. White ulit. 135. Yan. Ito yan. So, unahin muna natin syempre. Itong isa. Yung sa asawa ko. Sa back ride natin syempre. So, ito. Ang kulay niya may pagka-cream. Buksan mo nak. Open mo. Open, open. Nak, open mo. Open. Open, open. Open kas, open. Open mo. <laughs> Wow. Galing ah. Open ko. Wow. Ayan. Ito siya. Ayan. Ito yung sa large. Ayan. Gille. Gille yung tatak niya. Mura na to mga lods kasi full face na siya. Then meron na siyang free. Nak, pakita ko nak. Wait, wait. Ayan o, oh, binubuksan ng anak ko. Ayan, mas excited pa siya kaysa sa nanay niya. <laughs> So may free na rin siyang ito. <laughs> Yan yung free niya, no? Hindi alam ko may free tong visor eh. Ayan o. Ayan. Ano pala to? Parang wings dito. Dito pa yung wings. Then, pakita mo na yung extra visor na. Ayan, get mo yan, get mo yan. Get mo na. Yan, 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 yung visor. Yan, get mo yan. Ayan, may extra ang visor. Siya, parang smoke na siya. Yung extra.
<laughs> Wait nak, ito pa muna nak. Ito lang muna i-review natin nak. Next na yan.
Hindi.
Ayan. Ay, hindi pala i-review. Papakita pala kasi pero pag review, ibig sabihin nun, ginagamit mo na, di ba? <laughs> So, ayun. Mamaya na nak, mamaya. Lagay mo muna dyan. Excited si yung anak ko. <laughs> Mamaya na nak, ito muna. Kay mama muna. So, yan. Ganyan siya. Che, sukatin mo nga to, Che. Pakita natin. Halika dito. Mi. Anak ko na lang. Come on, nak. Come on. Ano ba to? Kasi ito yung loob niya. Dito ako nagandahan. Ayan, oh. Itong part na to. Ang ganda, oh. Di ba? So, alam ko medyo old model na to ata. Ito yung unang labas ata nila. Pero ang ganda pa rin, di ba? Pearl, parang pearl white or creamy white ba kung tawagin yan. Ang ganda niya eh. So, yan. Yan siya mga lods. Ang ganda niya. Tsaka magaan na rin siya. Kasi yung dating gamit namin eh, matagal-tagal na rin na nagamit yun, no? Mababali yan, nak. Wag. Mababali. Put it there lang. Mamaya na yan. Shot mo to, nak. Shot. Mamaya na yan. Ay, nako. Ayan. Shot mo to. Dali. Shot mo. Dali. <laughs> Shot mo. Dali, where? Shot mo. Shot mo. So, ayan yung itsura niyan. Eh. <laughs> Oy! Ang galing ah. Open, open, open. Open, open. May helmet din kasi siya. Kaya sanay na rin siya magsuot ng helmet. Binila namin siya. So, ayan. Ganyan yung itsura niya, mga lods. Ayan ah. Pag nasa gilid ka, ayan. Then, meron pa siyang wings nandito. Kaya kakabitin ko pa. Ito yan, oh. Ito yung black. <laughs> Natakot na siya. Ano, open na natin. Oh, mama, testing mga to, mama. Ayan. Ito na pala yung helmet ko, mga lods. Magkaiba siya ng design dito pa lang sa mukha. Ayan, ganyan siya. Then, may airflow din dito. Ayan. Parang mas maganda yung style ng asawa ko, ah. <laughs> Conforme dito. Pero alam ko mas mahal ng konti ito sa akin eh.
Dede.
Ayan.
Dede.
Ayan. Opo, anak. Kasi ito dito. May free lens na rin to. Nak, kunin mo yung extra pa sa loob, nak. Sa free lens. Parang smoke ata siya yung free niya. Ayan. Yung free niya. Oh, medyo smoke nga sa loob. Medyo smoke. Kasi ito clear to eh. Ayan. So, dito yan, oh. Pang! Ayan, oh. Oh. Yes. So, ayun.
Ayan. Ang presyo pala nito, mas malata ito ng konti. Well, hindi, halos same lang din naman. Falcon. Ayan. Yung ano yan. 888. Ayan. Wak na mahulog. Nak, mahulog yung helmet. <laughs> Gusto mo open yan? Makulit yung anak ko eh. <laughs> Sama ko naman siya sa vlog. Kasi minsan lang naman yan eh. Ay, gusto niya yung suot. O sige, suot natin. Check mo ha. Okay, ganito yung itsura naman yan mga lods. Ayan. Ayan ang itsura. <laughs> Ang pogi. Pakita mo na sa gilid. Ayan, ganyan naman yung itsura niyan mga lods. Oo. Di ba? Pogi ng anak ko. <laughs> Tapos kapag kinabit ko pa na ito, mas pogi pa siya. Ayan. May kasama siyang siyempre ito pag airflow sa hangin. Uy! Binaksak mo! <laughs> Okay lang yan anak. Ayan. So, yun na naman. Ayan. Tapos, ang pagkakaiba lang nun sa isang helmet na nakita ko, ito usually na to, na ganito. Ganyan yung ano niya. Yung isa kasi parang lock lang eh. Hindi botones, ito ganito. Ayan, ganito siya. So, maganda to yung sa oh, ang ganda. Maganda na ako dito sa ano, sa helmet niya. Ayan. Ayan oh. Malabas yung, mapasok yung hangin dyan. So, doon naman tayo sa helmet ko. Alright. Ayan, magkaiba siya ng strap. Doon sa Falcon tsaka dito ang GT, ano. Ayan, ito, ganyan siya, yung strap niya, ganyan. Ganyan yung lock niya. Yung locking mechanism niya. Ganyan siya. Yung isa kasi, strap. Yung usually na strap na ganyan. So, yun yung pagkakaiba niya. So, yun lang. Yan. Ilalagay rin dito ang total na nabili ko lahat yan sa dalawang helmet na yan. Alam kong nakamura ko. Or around 5,000 na lang yan mga lods. Dalawa na, kita mo? Dalawa na, 5,000. Then, bawat isa may free, syempre, usual bag. Then, tatry natin na, ano, siguro separate video na lang siguro mga lods yung ano, yung, nak, mabasag po yan. I-separate na lang natin mga lods yung ano, yung tawag na ito, yung review. Kasi syempre, mas maganda i-review siya kapag nagamit ka na. Alright? Peace na. Say bye-bye na, Kas. Bye-bye. Bye-bye. <laughs> So, yun lang mga lods. Ride safe. Gille helmet.